So ayun guys, nagpo-food trip na po ang ating mga kabakyard. Yan po, kaldereta po ang ulam namin. Tsaka si Kuya, adobo. Yan, adobong kangkong. So yan, at guys, inaabot na po kami ng ulan. Sana wag naman po kaming bahain. Pero yan, happy eating po. So ayun guys, at ano, tinitipon na po ni Papa, sinusorting niya na po sa size. Pero grabe talaga guys, wala akong masabi. Malaking tao po ako, pero tingin nyo, nasa kamay ko lang. Halos kasing laki na ng kamay ko at may mas malaki pa nito. Ayan po, meron pong maliliit. Pero guys, punong-puno po yan ng laman. Pero may mga nahuli din kaming mas maliit, pero tinapon namin para sa next naman. At ayan po. Ayan po, grabe. Binalik po namin talaga yung maliit. Oh, sige, hindi ko na ano. Yan, binalik ko. Ito, grabe guys, ang laki.
May laman to. Adi masira, madi.
So, yan, ito, yan oh, iba namang lahi. Yan. Bibe.
Yan ang bibig pala.
Yan. Ang ganda guys, oh. So yun mga kabakyard, at si Kuya ay nangahanap ng watermelon. So, di mo na pagiroon. Ayan. Ba't ganyan niya kaliit? At hinog na po siya mga kabakyard. So ito ata ang original na watermelon na wala pang ano. Pero ang cute niya guys, oh.
Hmm.
Oh, talaga. Buksi daw yun. Ano, ano lasa?
Kasi, hindi ako dakilo eh.
Masarap?
Balsin.
Masim daw. At meron pa ako dito. Sige, mangunguha na rin tayo.
Kadakilo eh. Kadakilo.
At ayan mo, meron pa.
Hmm.
What is this mga kabakyard?
Ito eh. Ay, medyo dakilo.
O yan oh, ayan oh.
Kasi, aboy-aboy eh.
O yan oh, ang dami oh. Ayan oh, ang dami. What is this?
One, two, three, four, five.
Sige daw, kana raw. Safe ba? Safe bang kainin?
Ewan ko.
Ang tanong kung safe ba siyang kainin. So,
Let's try this, baby.
oh sige. Para pag may nalason, ikaw unang madadali. <laughs> Oop. O sige, sige. Ah. Para siyang pipino.
Tikman, tikman natin.
Sige, sige, sige. Ano amoy?
Amoy pipino. Maasim, mapait.
<laughs>
Mapait.
Pwede kainin?
Ayaw.
Iyak. O yan, yan. Kulay dilaw.
Try natin tong dilaw.
Hmm, ganun pa rin.
Baka bulok yan.
Timan ulit. Hmm, matamis.
Oh?
Ay, medyo mapait.
<laughs> Eh, try ko nga kung anong pinagsasasabi nila. At baka dahil mahinang nilalang lang sila. Pero, ayan o. Ay, ayan. Kunin natin. Subukan kaya natin. Ayan, medyo malaki yung akin. Hindi guys, nagsisinungaling sila. Lasang pipino. Siguro bulok yung nakuha ni Kuya. Pero sa akin, ayan o. Mapait! Huwag niyong kakainin! Yak!
Daw. At so na yun guys, natapos na tayo sa paghahunting. At uwi na po kami. So ayan mga kabakyard, nakauwi na kami. At ilalagay na namin sa planggana yung mga nahuli namin. Ayan.
Kamukha di maon.
Suso mo na. Suso mo na, ma. Suso mo na.
Ayan o, ang dami.
Ha? Screw?
Suso mo na ma.
Flat negative.
Yan guys. Nasa bag ko pa lang yan. Meron pa. Ito pang nasa sako. Nako.
Sige.
Para tayong nag, ano, nag-import. Ayan oh.
Ay, tama po pa paulan.
Bukan siya basa.
Kaya ikaw?
Oh, yan. Kita mo yan guys oh.
Uy, hindi ko kaya.
Tabang hirap eh. Ayan. Nahirap nga si mamang magbuhat oh. Hey, hey. Oh, kita nyo yan guys.
Kulang ko na
Oh, kita nyo yan.
Di, pararamraga na di.
Ay,
Ayan.
Pinakuluan, mabubusog mo ng bituka.
Okay. Ayan, ganyan kadami guys yung nahuli natin. At ito, tignan nyo ang lalaki. So ayun guys, papakuluan na natin to para matanggal na yung shell niya. Ayan.